Ito yung alaga ko, si Taba Ching Ching. Naglalambing siya sa akin. Kaya nakahit, nakahiga siya sa hita ko. Mabait yan na pusa, malambing yan sa akin. Taba Ching Ching! Oh, ganda-ganda Taba Ching Ching ah. Yan yung alaga ko. Naglalambing siya sa akin. Hmm. Mataba yan siya sa personal. Mat ano siya, buslog. Kaya pinangalan ko sa kanya Taba Ching Ching kasi mataba siyang pusa. Hmm. Ang ganda pa ng kulay niya. Hmm. Gusto niya humiga sa hita ko kasi ano, nanglalambing sa akin. Hmm. Naglalambing siya. <laughs>